Hindi na lamang po itutuloy kung ganyan po kayo kagulo. Kaya nga po naglagay na po ng lubid eh. Maging sibilisado naman po tayo.
Ayan na, may pulis na.
Pakisunod po yung lubid. Kung sino man yung may maayos, yun na lang yung kukuhanin.
Sasakitan na oh.
Mahiya naman po tayo sa ating mga kapulisan, pati po sila na itutulak nyo na po. Ano pong meron? Pwede po nila kayong kasuhan, sinasabi po namin sa inyo.
Ayan na. Ano na? Ayan na oh.
Pwede po kayong kasuhan ng mga kapulisan sa mga ganyan yung pong sistema. Pati po sila napapastos nyo na po eh. Pila lang po ng maayos ang inihiling po nila. Ayan, may nadampot na si sir. Baka gusto niyong sumunod. Gusto niyo po bang sumunod?
Pinalabas, pinalabas. Pinalabas, pinalabas.
Tahimik na po. Pakiusap lang po, napakainit na po. Nakakahiya po kay Ma'am Diosa. Nakakahiya po yung ganyan yung pong sistema. Pakiayos po muna yung pila bago magbigay po ulit ng numero. Pakibalik po kayo doon, pakibalik po. Huwag po kayong